Andre. Gika ni uh, J.R. Ibanis Gono. Siya, good morning, Papa Joe. Nakoy pangkutahanan ni mo ba? Kani ba ang gituman nato, Papa Joe? Gitumban? Ah, kani gitumban nato, Papa Joe? Ilawm? Ha? Ah? Diba? Huh? Ilawm kalibutan. Tinuod ba nga adunay lain ng oras sa ilalom kalibutan kay mas uh, ah? mas anbas kuno ang oras advance siguro ni anbas Advance siguro ni. Ah, uh, Papa Joe, kay aduna ko no kitay ruta? Sa iba boss kalibutan tinod ba Papa Joe? Ruta, ruta. So sumu siya. Ah, uh, kay kita kita ko sa video sa Facebook Papa Joe. tinod ko nung no unta mabasa nimo Papa Joe sa so talk to Papa. Well, wala may usa timan ni mo ha. ha? Walay maka makahatag og uh, tubag anak nga sakto kun na bay oras dito sa ilaw. Siyempre, okay, kung uh, magunaw science kung uh, basayan lang nimo ang movement, kung naka sa tunga, -tunga giving, uh, sige, butang tala example nga, pwede ka mo stay sa tunga. wa Wadyo kay, di dyo ka makaingon nga, ang imuhang uh, 24 oras nimo dito pariha sa, uh, 24 oras nimo sa, gawas sa kalibutan. Kay lapad man ang diameter kung ikaw naka sa sentro, di mo nagwa di ka ni Irog, igor ka ni Tuyok, ana. So law of relativity, mura na na siya o kanang gadagan ka o kanang oval. Kung uh, mabito na dito siya sila magtupong, kay kung kinsa to ang uh, pinaka kuan, alayo, ang nato sa inner part. Kay mao may pinakaduol kayo maabot. So inga na rana siya, uh, dong GI, no, law of relativity paggaw. Mayroon si Biranom, gapo. Iba na, Ibang iba ka na nga. Ang sun. It looks kainit, guys. Oh, so mo siya doon, Di niya po na siya may tabo. Nga, na ay tao, nga, masood sa kalibutan. Hmm, ilaw, eh, ito ka nga, wala, paig. Okay.